Magsasagawa ngayong araw ang Social Security System ng kanilang Run After Contribution Evaders o RACE upang magsilbi ng violation sa mga employer na hindi nagre-remit ng kontribusyon sa SSS. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Joshua, magsasagawa ng Run After Contribution Evaders ang SSS branch dito sa Tambo, Parañaque City. Paraan din ito para paalalahanan ang mga employers ng obligasyon nila ng tamang pagbabayad ng SSS contribution. Tuloy-tuloy ang pag-i-issue ng violation ng Social Security System sa mga employers na hindi nagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Ngayong araw, nakatakdang silbihan ng violation ang limang employer sa Barangay Tambo. Layon din ng Run After Contribution Evaders o RACE ng SSS na magpaalala sa mga non-compliant employers sa pagsisettle ng contribution delinquencies. Sa ilalim ng Republic Act No. 11199 o Social Security Act of 2018, mas pinaigting ng RACE ang seguridad ng benepisyo ng mga manggagawang Pilipino, partikular sa pribadong sektor. Sa pangunguna ni SSS NCR South Division Vice President Christine Grace Francisco at SSS Branch Head Rowena Ann Marie Ocampo ang RACE mamaya. Noong Abril, nagkasa rin ng RACE operation sa Quezon City kung saan aabot sa 2.7 million pesos ang nakolekta sa mga pasaway na employers. Nasampulan rin ng Run After Contribution Evaders sa limang establishmento sa Makati kung saan naabot sa 90 empleyado ang naapektuhan ng hindi maayos sa paghuhulog ng kontribusyon ng kanilang mga employers. Base sa ulat ng SSS noong Agosto, mahigit 100 RACE operation nang isinagawa sa National Capital Region. Joshua, bukas na ngayon ang SSS branch dito sa Tambo, Parañaque City at maya-maya lamang inaasahang darating na rin ang mga mangunguna sa Run After Contribution Evaders. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bel Custodio.